Eto nga guys ang routine ko tuwing gabi, lalo na kapag tulog na tong mga anak ko. Kadalasan nga bago umalis yung asawa ko papuntang trabaho ay kumakain muna kami mag-ina. Kasi sa dami ng bisyo nitong bunso ko bago matulog, eh inaabot nga ako ng alas 9 bago makakain. Eh since nakatulog nga na maaga tong mga to, kaya naman kumain muna ako guys bago ako nagligpit dito. Nung maunang buwan nga ng pag-uwi namin mula sa hospital, ay hirap na hirap talaga ako guys, lalo na wala akong kasama, lalo na sa gabi. Syempre kapag may newborn ka talaga, puyat at pagod ang kalaban mo. Syempre every 3 hours babangon ka para magpa-breastfeed at ipapa-burp mo pa sila. Ay minsan ang tagal niya mag-burp guys, kaya inaabot talaga ako alas 2. Mabuti na lang ngayon eh okay na yung kanyang routine ng pagtulog. Maaga na siya natutulog, lalo na pagbusog at napaburp siya ng maayos. At ito nga, nagpunas na ako ng lamesa dyan. Nakatapos na rin ako kumain dyan guys. Naghugas na rin ako ng pinggan. At magsisimula na rin ako magwalis bago magma-mop. Sa gabi nga halos ayaw ko talaga matulog kapag nakikita ko napakadumi ng bahay at lalo na dito sa may lamesa namin, yung tapon na kanin ng anak ko eh dumidikit at naapakan. Ang dumi-dumi niya tingnan guys. Nakita niyo ba guys yung stante doon sa tabi ng lamesa namin? Dati nakikita niyo naman sa video ko ang nakalagay doon eh yung aming cabinet ng mga damit. Pero ipinasok ko sa loob ng kwarto ang cabinet dahil nga ilalagay ko nga yung aking bagong biling stante, lalagyanan ng mga gamit at appliances ko na nandun sa ibabaw ng ref. Dahil naawa na nga ako sa ref namin guys, ang bigat-bigat kasi ng mga nakalagay doon. Eh, speaking of bigat, eto nga at binuhat ko itong napakabigat na tupiin namin guys. Ewan ko na lang talaga kung hindi naman talaga bumuka yung aking buret dito. Pero no choice naman ako dahil wala akong mautusan. Pero kapag nandito na may asawa ko, lahat ng mga bagay-bagay ay inuutos ko sa kanya. Syempre may maasahan tayo eh. Ilang araw na nga nakatambak yan sa veranda na aming tupiin guys. Kung nakakasigaw lang yan, siguro sumigaw na siya na tupiin nyo na ako dahil napakatagal ko na rito. Ayan nga, tapos na ako magwalis at ito naman pagma-mop ang inatupag ko guys dahil sobrang dumi na talaga nitong aming ilalim ng lamesa na pinagkakainan. Alam niyo ba dati ang gamit ko na pang spray ay yung tubig lang na mayroong pampabango, pero ngayon meron ako na-discover. Ito nga yung Seaways Multi-Purpose Cleaner. Tuwing magma-mop ako or magpupunas ng mga alikabok ay ito nga yung ginagamit ko. Napakabango niya rin guys at ang kintab-kintab ng tiles namin kapag ito yung ginagamit ko. Ito na din ang ginagamit ko sa paglilinis ng CR namin. Ka-level na nga din siya ng ginagamit ko sa CR namin dati na binibili ko sa grocery. Ginagamit ko pa rin naman yun guys kasi syempre para may backup ako kapag naubos nga itong Seaways. Pero kapag naubos nga ito, ibibili nga ulit ako. Kung gusto nyo rin palang itry itong Seaways na to, ilalagay ko na lang ang link niyan sa comment section or nandyan lang yan sa yellow basket sa baba. Tapos na nga ako maglinis dyan at inatupag ko naman tong sampayin ko na nung nakaraang araw pa nga ito guys natapos mawashing. Ewan ko na lang kung anong amoy nito pagkatapos matuyo guys, lalo na't hindi naarawan at dahil wala namang araw na sumisikat, puro na lang ulan. Pero habang sinasampay ko yan guys, kinakapa ko, tuyo na nga siya guys dahil siguro ilang araw na nga sa washing na nakakulob. Pero iba na rin yung amoy. At eto na, tapos na ako magsampay at ang aatupagin ko naman ay yung pagtutupi ng mga damit.
Pero bago yan, naghilamos muna ako at nilandi-landi muna ito mga nilalagay ko sa mukha bago matulog. Syempre, kailangan din natin mag-asikaso ng ating pagmumukha kahit ganito yung katawan natin. At nagtimpla na rin ako dyan ng gatas, pampadagdag ng ating gatas. Pampadagdag ng gatas, guys, sa gatas. Ganun. Ah, basta ganun, intindihin nyo na lang ako, guys. Ayan, nakikita niyo bang patungan ko na yan? Kinikilig talaga ako dyan, guys. Ang ganda-ganda na niyang dumating. Tas mukhang matibay pa talaga siya. Ang mura niya lang, guys, nung nabili ko. Tas naka-sale pa kasi nung 99 sale ko siya binili. So, eto na nga, guys, ang pinakikihintay ko sa lahat tuwing gabi, ang aking me time. Oo, guys, eto yung me time ko. Ang magtupi ng mga damit habang nanonood ng Netflix. Minsan naman, ang me time ko, guys, eh nagne-Netflix habang kumakain ng chichirya. Ganon. Hindi naman sa ayaw natin ng istorbo, pero minsan masarap din talaga sa feeling na nakakapagpahinga ka. Yung wala bang umiiyak, walang nanghihingi, walang dumedede. Yung ikaw lang habang nag-iisip-isip, humuhurop-hurop ba. Kasi sa tulad nating mga nanay na sa maghapon sobrang pagod, hindi lang pagod sa pag-aalaga, sa pagluluto, o sa anumang gawain sa bahay. Pagod din yung isip natin, guys, kakaisip kung anong ulamin sa maghapon. Kaya deserve natin ang ganito. Simple man, guys, pero pahinga pa rin to para sa akin. Kaya sa mga nanay dyan na tulad ko na busy sa maghapon at lalo na sa pag-aalaga ng mga anak, maglaan din tayo ng oras para sa sarili natin. Lalo na kung meron naman tayong kapalitan sa pag-aalaga ng baby. Ako kasi, guys, sa simpleng pag-grocery na ako lang mag-isa, walang istorbo o kung ano-ano pang pagmamadali, eh feeling successful na ako. Sinasamantala ko nga na naka-maternity leave pa ako. Kasi pag pumasok na nga ako, ewan ko na lang talaga kung hindi ako maging zombie. Lalo na pagod sa biyahe kasi sa sitwasyon ng EDSA at Commonwealth na araw-araw kong dinadaanan papasok. Eh mauubos talaga ang oras ko. Pero dahil no choice naman ako, kailangan kumayod, iisipin ko na lang ulit na me time din yon. Kahit tawag ng tawag na din yung asawa ko at nagmamadali na dahil papasok din siya sa trabaho, malilate na nga daw siya. Nakala niya naman ay may sarili akong sasakyan or pwede akong lumipad kahit sinasabi nilang ako'y asang aswang. O siya guys, sobrang haba na nga ng daldal ko. Ewan ko na lang kung may magtatyaga sa panonood sa pag-feeling vlogger ko. Sige na guys, maraming salamat sa panonood.